Kapatid, lahat tayo ay may source ng affliction. Ano yung affliction? Ito yung bagay na nagdudulot sa atin ng pain and suffering. Meron ba dito sa atin ang walang affliction? Taas nga kamay. But you know, it ranges from tolerable to unbearable. From kayang-kaya to hindi mo na talaga kaya. Pero sabi ni Lord, siya ang magpo-provide ng comfort in our affliction. Kung paano, panoorin natin. Psalm one nineteen, verse fifty. This is my comfort in my affliction, for your word has given me life. This verse reminds us na kahit may mga pagsubok, trials and tribulations na ating kinakaharap, there is spiritual nourishment and inner peace available through the Word of God. Kapag may tanim kang salita ng Diyos sa iyong puso, di ba ang tatag mo? Ramdam nyo ba yon na ang tibay-tibay natin kapag nararamdaman ang Holy Spirit? Kapag naririnig natin ang salita ng Panginoon? Kaya araw-araw mga kapatid, samahan nyo ako dito. Magpunla tayo ng Word of God sa ating puso at kaluluwa. I-share natin ang mabuting balita. Gusto ni Lord yon. Tulungan nyo ako mga kapatid sa iyong profile. Press mo yung search icon. I-type mo, i-search mo ang Run to You. Tapos press mo yung tatlong dot. Then press mo yung invite friends. Press mo select all and send invites. The Word of God na araw-araw natin pinag-uusapan for just less than five minutes. Ito ang ating spiritual vitamins. It teaches us the resilience isn't just enduring but finding strength and rejuvenation in God's promises. Ipaalam natin sa mga mahal natin sa buhay, mga friends natin sa F B, TikTok at YouTube, ang kalakasan na makakamit ng ating soul, ng ating kaluluwa kapag kumakain tayo ng salita ng Diyos araw-araw. Ang mga salitang nababasa natin sa Biblia ay hindi lamang historical records o poetic literatures. Ito ay buhay at aktibo, alive and active. May kakayahan to breathe life sa inyong mga pagal na kaluluwa. Source of peace and foundation for spiritual growth. Manalangin tayo mga kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata. Damhin natin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoon naming dakila, banal at makapangyarihan.
Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita that stands as comfort sa aming mga stress sa buhay. Tulungan mo kaming yumakap sa iyong mga pangako, Panginoon, kapag kami bagsak na, Panginoon. At ang iyong mga salita ang magbigay sa amin ng kapayapaan at katatagan, O Lord. Maunawaan namin na hindi kami dapat mag-rely sa aming mga sarili. Hindi kami dapat mag-rely sa aming sariling understanding. Bagkus kami ay manalig sa katotohanan at pag-asa na dala ng iyong mga salita na nakasulat sa Biblia. Patnubayan mo kami, Panginoon, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo bukas.